Itago niyo na lang ako sa pangalang Elaine, twenty-two, college student. Hi mga Ka-C C. Gusto ko lang ibahagi itong karanasan ko, hindi para umeksena, kundi para makapaglabas ng bigat sa dibdib. Ako po si Elaine, twenty-two years old, estudyante dito sa isang unibersidad. May isang lalaki akong matagal ko nang gusto. Hindi lang basta gusto, kundi yung tipong halos araw-araw ako nag-effort para mapansin niya. Nagpapa-cute, naglalapit, nagpaparamdam. Kahit simpleng hi galing sa kanya, pinahahalagahan ko. Dumating yung birthday ng friend ko. May salo-salo, may konting inuman. Inaya ko siya, at sa gulat ko, pumayag siya. Sa totoo lang, kinilig ako. Sabi ko sa sarili ko, baka ito na yon. Habang tumatagal ang gabi, naging mas comfortable kami. Tumatawa, nakikipagkwentuhan. Tapos nag-C R ako. Paglabas ko, siya naman ang papasok, na taon. Sinamahan ko siya. Wala namang masama sa loob ko, gusto ko lang siyang makausap ng mas personal. Pero dala na rin siguro ng alak at damdamin ko, naging mapusok ako. Hinalikan ko siya, at nagpakita ako ng intensyon na higit pa sa tingin lang. Ang akala ko may spark. Ang akala ko mutual. Pero sa halip na kilig ang bumalik, galit ang ganti. Ano ka ba? Babae kang walang halaga. Hindi kita kailanman magugustuhan kahit anong ganda mo. Hindi ko alam kung anong mas masakit, yung rejection o yung mga salitang parang walang awa. Parang binura niya yung lahat ng tiwalang naipundar ko sa sarili ko. Simula noon, para akong nawalan ng halaga. Parang hindi na ako maganda. Parang hindi na ako kaibig-ibig. Lahat ng lalaking lumalapit, iniisip ko. Siguro nilalandi lang ako. Siguro iniisip nilang madali ako. Gusto ko lang naman mapansin. Gusto ko lang mahalin. Pero sa isang iglap, pakiramdam ko, naging katawa-tawa ako sa mata niya. Mga Ka-C C, mali ba talaga ang babae kapag siya ang unang lumapit? At kapag nadala siya ng damdamin, ibig bang sabihin hindi na siya karapat-dapat mahalin?